Yung nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga. Narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Naaresto na ang isa sa mga kapwa-akusado ni Pastor Apollo Quiboloy at isa sa mga most wanted ng Police Regional Office 11. Dinampot sa Davao City kahapon si Paulene Canada na miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Ang kanyang kaso, qualified human trafficking na walang piyansa.
Noong April 3, sumuko si Canada at isa pang kapwa-akusado na si Sylvia Cemañes para naman sa kasong child abuse at sila'y nagpiyansa. Kahapon, isinailalim na si Canada sa documentation. Wala pa siyang pahayag.
Pinag-aaralan naman ng PNP na dagdagan pa ang 10 milyong pisong pabuya para maaresto si Quiboloy. May natanggap sila impormasyon na nasa China na si Quiboloy. May mga indikasyon din daw na hindi pa nakakalabas ng bansa ang pastor. Naharap si Quiboloy sa mga kasong child abuse, sexual abuse at human trafficking. Dati na niyang itinanggi ang mga akusasyon. Tukoy na ang isa sa dalawang nagnakaw ng painting ng national artist na si Fernando Amorsolo sa Silay, Negros Occidental. Ayon sa pulisya, nakatulong ang nakuha nilang CCTV para makilala ang isang suspect. Napag-alamang may mga dati na siyang kaso kabilang ang frustrated murder. Naniniwala ang pulisya na planado ang pagnanakaw sa 88-year-old painting na Mango Harvesters sa Hofileña Museum. Patuloy na inaalam ng otoridad kung nasaan ang posibleng dinala o ibinenta ang painting. Sa ngayon, may security personnel na magbabantay o nagbabantay sa museo para masigurong hindi na maulit ang pagnanakaw.
May TikTok comeback si Kapuso Drama King Dennis Trillo. In his element si Dennis na todo emote sa pag-lip sync ng kantang Return to Innocence. Gamit pa niya ang I Am Flying filter kaya feel na feel ang tila paglipad ala Mulawin. Kasama sa caption ni Dennis ang #GoodVibesOnly. Bago ito, sinabi ng talent agency ni Dennis na nahack ang TikTok account ng aktor noong July 1. Samantala, starting July 26 sa Netflix at July 29 sa GMA Prime, mapapanood na ang family serye na Pulang Araw, kung saan gaganap si Dennis bilang mabagsik na opisyal ng Japanese Army na si Colonel Saito Yuta.
Mahigit 60 Chinese military aircraft ang namataan sa paligid ng Taiwan sa nakalipas sa 24 na oras. Dito naman sa Pilipinas, namataang dumaan sa Balintang Channel sa pagitan ng Batanes at Babuyan Islands ang isang Chinese aircraft carrier. May unang balita si Marisol Abdurahman.
Gamit ang mga kaldero, kawali, kaserola, timba at iba pa, nag-ingay ang mga rallyista sa Liwasang Bonifacio sa Maynila. Pumesto pang iba sa gilid ng kalsada para manawagan sa mga motorista na bumusina para sa West Philippine Sea. Ang noise barrage ay una, paggunita sa 8th anniversary ng makasaysayang tagumpay ng Pilipinas sa Permanent Court of Arbitration. Pangalawa, panawagan na tigilan na ng China ang harassment na ginagawa sa WPS. Pangatlo, suporta sa mga sundalong nagbabantay sa WPS at gawin ang July na West Philippine Sea Awareness Month.
Ito po yung ginawa namin na isang joint resolution na ipapasa po natin sa mahal nating Pangulo sa Palasyo ng Malacanang upang ipanawagan sa kanya na gawin pong West Philippine Sea Awareness Month ang month of July.
Sa dagat naman ng Isla ng Kinmen na kontrolado ng Taiwan, nag-radio challenge ang Taiwan Coast Guard sa barko ng China Coast Guard. Apat na Coast Guard vessel ang ipinadalang Taiwan para bantayan ang apat na Chinese ship. Ayon sa Taiwan Defense Ministry, 66 na Chinese military aircraft ang nadetect nila sa paligid ng Taiwan sa nakalipas na 24 oras. Mahigit 30 naman ang nadetect na aircraft patungo Western Pacific para umano sa joint training kasama ang Shandong aircraft carrier ng China. Ayon sa Defense Ministry ng Japan itong Martes, namataan ang aircraft carrier ng China 500 kilometers mula sa isla ng Miyako sa Okinawa, Japan. Dumaan din ito sa Balintang Channel na naghihiwalay sa Batanes at Babuyan Islands, ayon sa Defense Minister ng Taiwan. Wala pang pahayag ang Defense Ministry ng China, pero umalma ang China sa pagpasok naman ng isang Navy destroyer ng Japan sa territorial waters ng China sa Zhejiang Province itong July 4. Sa ulat ng Japanese media, batay sa kanilang sources, pumasok ng walang paalam sa China ang barko na nagmomonitor ng Chinese missile exercises sa East China Sea. Iimbestigahan daw ang kapitan ng barko na hindi pa malinaw kung ano ang intensyon. E pinrontesta na ito ng China, bagamat sabi sa kanila ng Japan, technical error ang nangyari. Ito ang unang balita. Marisol Abdurahman para sa GMA Integrated News.
May dalawa pang voice coaches na nagbabalik this time para sa The Voice Kids Philippines.
Mga kapuso, this is Coach Julie. I want you.
Hello, kids. This is Coach Billy. I want you.
Asia's Limitless star Julie Anne San Jose and international artist Billy Crawford are back para pumili ng young talents. Ready na raw bumawi ang Team Jewel Squad at Team Bilib. Kabilang ang The Voice Kids sa mga latest ganap ni Julie Anne bukod sa upcoming concert nila ni Stell na Ang Ating Tinig. May special participation din si Julie sa Pulang Araw as the Queen of Vaudeville, Katie De La Cruz. Si Coach Billy, Bright Lights na future daw ang maipapangako sa kanyang team. Kabilang daw sa inspirasyon niya sa pagpili ng Team Bilib members ang wifey niyang si Colleen Garcia at anak nilang si Amari.
Mahigit 2 linggo bago ang pasukan, kumustahin natin ang bentahan ng school supplies at uniform sa Batangas. At yan ang unang balita live ni Denise Abante, GMA Regional TV. Denise?
Ivan, tumaas man ang presyo ng ilang school uniform sa ilang mga tindahan dito sa Batangas City, lumakas pa rin ang bentahan nito ayon sa ilang mga nagtitinda.
Blouse para sa school uniform ng kanyang apo ang hinahanap ni Aling Lucena. Apat sana ang balak niyang bilhin pero matapos makapamili at makipagtawaran, isa lang muna ang kanyang binili. Susubukan daw muna niya kung magkakasya sa kanyang apo bago bumili ulit ng iba.
Ngayon po ay maluwag pa, kaya ngayon po ako bumili ng uniform. Dahil pagka isang ano po, kung kailan pasukan, ay di, madami pong mamimili.
Ayon sa ilang mga tindera, tumaas ng 5 piso ang presyo ng mga ready-made school uniform kumpara noong nakaraang taon dahil daw ito sa pagtaas din ng presyo ng tela. Ang blouse at polo naglalaro sa 150 hanggang 170 pesos ang kada piraso depende sa size. Ang palda nasa 250 hanggang 350 pesos. 380 hanggang 400 ang pantalon habang 150 pesos ang jogging pants para sa PE. 150 hanggang 170 pesos ang shorts at 90 to 100 pesos naman ang puting t-shirt. Malakas na nga raw ang bentahan ilang linggo bago ang pasukan sa July 29.
Medyo malakas talaga ho. To the point na dapat po full stock. Ibig sabihin ho, from size 6 to 5X ang aming size. Polo at blouse.
Sa mga maluwag ang budget at nais makasiguro na sakto ang isusuot na uniforme, maaaring magpatahi kung saan nasa 700 hanggang 1,300 pesos ang kada set depende sa klase ng tela. Sa Lipa City, bulto-bulto na ang mga display ng mga gamit pang eskwela sa ilang mga tindahan. May old stocks pang mabibili kaya mas mura pa ang mga ito. Pero karamihan, new items na mula sa Maynila. Mas maaga na ring namili ang ilan.
Para po hindi po magsabay po sa siksikan po sa pamimili. Tapos wala na po masyadong mapagpilian.
Kahit ang taas piso, at least malaki pa rin yun kung medyo marami pa ang bibilihin mo. Malaki pa rin ang masisave.
Batay sa price monitoring ng DTI sa ilang tindahan sa Calabarzon, nasa 15 pesos hanggang 45 pesos ang presyo ng notebook depende sa klase. 12 pesos to 44 pesos sa pad paper. Ang lapis, 10.50 pesos ang isa hanggang 32 pesos. 3 pesos hanggang 24 pesos sa ballpen. Ang crayons naman, 12 pesos to 129 pesos. Posible raw gumalaw pa ang presyo ng ilang item habang papalapit ang pasukan sa July 29.
Hopefully, maabutan pa ng mga consumers yung old stocks na nasa old prices. So, samantalahin na lang nila na kung meron rin lang budget na, they can already buy.
Ivan, sa mga susunod na araw o linggo magkakaroon ng surprise o random inspection ng Department of Trade and Industry o DTI sa ilang mga school supply store dito sa Batangas. Ivan?
Maraming salamat, Dennis Abante ng GMA Regional TV.
Pagiging designated survivor. Ito ay dinahilan ni Vice President Sara Duterte kung bakit hindi siya dadalo sa State of the Nation Address ng Pangulo sa July 22.
No. No, I will not attend the SONA. I am appointing myself as the designated survivor.
I think what she is doing is a precautionary measure because there is no law nga beyond the speaker. The president has to be there. The vice president doesn't have to be there. Wala naman siyang role doon eh.
We cannot consider it as a threat eh, kasi ang tingin ko personally, no, parang pabiro lang yun. But of course, baka iba ang reaction ng security officials natin, di ba?
Sabi pa ng House Secretary General kung sakali itong unang pagkakataong hindi dadalo ang isang vice-presidente sa SONA ng isang pangulo. Sabi naman ni House Speaker Martin Romualdez, desisyon ng isang public official kung dadalo siya sa SONA o hindi. Pero mahalagaan niya ang SONA dahil pagkakataon itong maipakita sa mga Pilipino ang pagkakaisa ng mga lider. Sabi naman ni retired Supreme Court Associate Justice Vicente Mendoza, walang probisyon tungkol sa designated survivor sa ating konstitusyon. Ang malinaw lang, ang bise ang papalit sa Pangulo sakaling mamatay, bumitiw o alisin siya sa pwesto o hindi na kayang gampanan ang kaniyang tungkulin.
Sa ating batas, susunod sa bise sa line of succession sa pagkapangulo, ang Senate President at House Speaker. Sa Amerika, may designated survivor o opisyal na hindi pinadadalo sa mahalagang pagtitipon kung nasaan ang presidente at iba pang nasa line of succession. Para sakaling magkaroon ng pag-atake, may magsisilbing pansamantalang pangulo. Pina-freeze na ng Court of Appeal sa mga ari-arian ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at iba pang iniuugnay sa POGO. Lumabas naman sa pagdinig ng Senado ang posibleng koneksyon sa POGO ni dating Presidential Economic Advisor Michael Yang at iba pang nasangkot sa Pharmally issue noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic. May unang balita, si Raffy Tima.
Good noon, everyone. I am Jessa Y. Mendoza, a lieutenant of the Philippine Navy and a proud member of Philippine Military Class of 2014.
Isang sundalo, pinaharap sa pagdinig ng Senado sa mga umano'y iligal na POGO. Ano ang kinalaman sa kanila ni Lieutenant Jessa Mendoza?
Accompanying me today is my legal counsel, Attorney Michael A.
Lumalabas na inilistang incorporator si Mendoza sa halos 200 kumpanya. Pero sabi mismo ni Mendoza, hindi yun totoo.
My name, taxpayer identification number, and signature were used to incorporate no less than 193 corporations.
Of the said number, more than half, or around 102, have foreign-sounding names. I was not aware of the existence of any of these corporations.
Ang hinala niya, nakompromiso ang kanyang TIN ID nang hiramin ito ng kanyang pinsan noong 2016 para sa itinayo raw nitong travel agency na di rin naman daw nagbukas.
My name was used initially in the year 2017, ma'am.
So the year after na hiniram yung ID nyo.
Yes, Your Honor.
Hanggang magsimula raw siyang makatanggap ng mga letter of attorney noong isang taon.
Must confess that I am apprehensive about a number of issues.
Mangiyak-ngiyak si Mendoza. Takot daw siya sa magiging epekto ng sinapit na identity theft.
I'm of course concerned that the possible criminal record that my situation will expose me to might hinder my pursuit to serve the nation and negatively affect my career progression. <laughs> Sorry po talaga.
Suportado naman daw ng Philippine Navy si Mendoza at ang pagsisikap niyang malinis ang kanyang pangalan. Inusisa ni Senator Risa Hontiveros si Mendoza sa pagkakalista sa kanya sa Yangtze River Group. Ang may-ari nitong si Michael Yang, Presidential Economic Advisor noong nakaraang administrasyon, na naugnay sa umano'y overpriced COVID supplies na binili ng gobyerno sa Pharmally noong COVID pandemic.
Na-meet nyo ba, Lieutenant Jessa, kahit kailan si Michael Yang?
No, Your Honor, hindi ko po siya kilala, hindi ko po siya, wala po kaming any engagement or transactions na nakasama ko si Michael Yang, Your Honor.
Inungkat din ang koneksyon ni Yang sa isang Gerard Cruz, incorporator ng Brickhartz Technologies na may kanseladong POGO license sa Cavite. May ilang dokumento ng Brickhartz na natagpuan sa niraid na POGO sa Bamban, Tarlac. Ang pangalan ni Cruz lumabas na sa Senate investigation noon sa Pharmally. Siya ang corporate secretary ng Pharmally Biological Company, pati ng Philippine Fullwin Group of Companies kung saan presidente si Yang. Sabi ni Hontiveros, tila Pharmally Group din umano ang nasa likod ng mga POGO dahil pare-pareho ang mga personalidad.
Ngayong lumitaw yung connection Gerald Cruz at papuntang Michael Yang, tingnan natin saan tayo dadalhin ng ebidensya kung this time around makokonekta yung dotted lines hanggang kay Duterte.
Sabi ng PAGCOR, nasa radar nila ang pangalang ito pero
For now po, sa ngayon po, wala po kaming masasabing information about that po, connection with higher officials po.
tingin ni Hontiveros, posibleng mastermind si Yang.
Ang laki ng papel na ginampanan niya dun sa Pharmally scam. At kung parehong Pharmally Group ay nandito rin pala sa POGO, so posible, malaki din ang papel niya dito.
Todo tanggi si Yang na sangkot siya sa POGO. Kung may ebidensya niya laban sa kanya ay dapat ilabas ito sa pagdinig.
You have to make a very clear connection kung ano yung illegal acts that a particular person is a part of, not simply because he is in the corporation.
Sa kaso naman ni suspended Bamban Mayor Alice Guo na di pa nagpapakita at di rin sinisipot ang Senate hearings, inanunsyo ng Anti-Money Laundering Council o AMLC na pinapa-freeze na ng Court of Appeals ang mga ari-arian ng alkalde. Pati ni Ziang Luang at Bao Yinglin na isinasangkot sa human trafficking at fraudulent activities sa mga POGO. Saklaw nito ang 90 bank account, real properties at mga personal na gamit gaya ng luxury cars at helicopter. July 8, ipinitisyon ng AMLC sa korte ang freeze order sa mga ari-arian. Ito ang unang balita. Raffy Tima para sa GMA Integrated News.
Dahil sa iba't ibang issue sa mga POGO, ipinagbabawal na ng PAGCOR ang POGO Hubs o yung mga POGO sa malalaking compound. Kaugnay po niyan at iba pang issue kaugnay sa POGO, makakausap natin PAGCOR Chairman Alejandro Tengco. Chairman, magandang umaga po sa inyo. Welcome sa Unang Balita.
Ay, magandang umaga. Magandang umaga.
Sir,
Gayon din kay Ma'am Susan at kay Maris.
opo. Good morning po sa inyo. Sir, yung apparently you're making a distinction dito sa mga malalaking POGO at yung maliliit, ganun ho ba?
Magandang umaga po.
Pakipaliwanag nga po itong pinasasara o pinada-downsize ninyo.
No, basically, ang ibig sabihin po ng Pogo Hub ay isang malaking lupa kung saan meron pong maraming mga building o tanggapan.
Mhm. Okay.
Ang isang halimbawa po niyan ay yung Porac.
Yes.
Makita nyo, isang malaking lupa yon na 46 ang building. Yun po ay tinatawag na hub.
Okay.
Although liliwanagin ko, wala nang lisensya yon since 2023.
Okay.
Pero ganun po yung malalaking hub na tinutukoy namin.
So ilan po ang maapektuhan? Ilan ang masasaklaw nitong bago niyong kautosan na ito?
Sa ngayon po, wala nang hub na nakatatag kung hindi isa na lang, yung sa Cavite.
So isasara na rin po yan?
Naisara na po yung, nung nagka-problema po yung isang hub sa Clark Economic Zone sa Pampanga, naisara na po namin yon.
Mhm. Mhm.
I think, if I'm not mistaken, that was in 2023.
Okay.
Sometime in May.
Mhm.
So, ang sinasabi po namin, dito kasi sa nakikita ngayon, yung Bamban, yung Porac, hindi na po mag-i-issue ng lisensya ang PAGCOR para sa isang hub.
Mm. Okay. So alin na lang ho yung mga pwede? Alin na lang ang i-issuehan natin ng mga IGL?
Well,
Tawag niyo ho dyan, IGL, ano po?
yes, IGL.
Internet Gaming License. Aha.
Ngayon po ay tayo ay site or location specific.
Kung kwalipikado po at makapapasa sa mga panuntunan ng PAGCOR, meron pong mga binibigyan or na-renew tayong mga IGL na nasa mga building po o mga opisinang pinaupahan ng mga lessor.
Parang office building, yes. Oo.
Yes, yes, sir. Yes, sir.
So ang nililimit po natin dito, Chairman, correct me if I'm wrong, ay yung operating space lang ng mga POGO, but the operations per se, patuloy lang.
Oh, yes, yes. Basta po may legal kayong lisensya, 43 na lang po sa pangkasalukuyan yan.
Oo.
Naipaliwanag ko naman sa Senado na noong nakaraang administrasyon ng PAGCOR, 298 po ang na-issue nilang lisensya, kasama yung lisensya ng mga service providers. Ngayon, sa pangkasalukuyan po, nasa sa 43 na lamang.
Okay. Ito hong bagong kautusan ninyo pagbabawal sa mga hubs, ilang Pilipino ho kaya nga manggagawa sa mga POGO maapektuhan itong kautusan ito?
Paniwala ko po wala. Dahil wala na pong hub, wala na po, <laughs> o kanselado na po yung mga POGO hubs na dating napagbigyan.
Dahil wala na nga mga POGO hubs talaga, ano?
Ngayon po naman, yung sa Cavite, magiging building specific na lang po sila.
Aha. Okay. Chair, kaugnay po dun sa mga ibinunyag ninyo kay Attorney Harry Roque, ang sabi po niya, ang kliyente niya yung Whirlwind Corporation daw, yung kumpanyang may-ari ng kinatatayuan ng POGO sa Porac. Yung interest po ba talaga ng Whirlwind ang inilapit niya sa inyo noon?
Pagliliwanag po, at ito'y binanggit ko din po sa Senado, ang dulog po sa amin ni dating Secretary Roque ay yung kaso ng isang babaeng nagngangalang Cassandra Li Ong.
Aha.
At siya po ay kumakatawan sa kumpanyang Lucky South 99.
Okay.
Hindi po nabanggit yung Whirlwind doon sa usapan namin. Ang dinulog po niya yung naging problema nga ni Cassandra Li Ong.
Can you elaborate more on that, sir? Ang sabi po kasi niya, hindi raw siya naglabi ng POGO sa PAGCOR. Ano ba napag-usapan ninyo doon sa appointment na yon?
Siya po ay dumating sa aking tanggapan at kasama po niya nung pagkakataon na yon si Binibining Cassandra Ong.
At pinaliwanag po niya na nagka-problema raw <laughs> si Cassandra Ong sa isang nagngangalang Ginoong Dennis Cunanan,
Okay.
kung saan hindi daw pinagkakatiwala ni Cassandra Ong yung kanyang buwanang bayad sa PAGCOR dito po kay Ginoong Dennis Cunanan.
Okay. So there.
Unfortunately, hindi daw ibinabayad sa PAGCOR pala nung nakatanggap siya ng sulat sa PAGCOR na humigit kumulang sa $500,000 ang past due ng kumpanyang pinangangasiwaan ni Cassandra Ong, which is Lucky South 99 or whatever, eh, nagkaroon siya ng arrears.
Lucky South, yes.
Oh, eh, meron pa raw, may sabi pa si Cassandra Ong sa harap ito ni Secretary Roque, nagpapatong pa raw ng fines and penalties si Mr.
So yun po.
Cunanan doon sa buwan ng ibinabayad nila, eh wala naman pong natanggap ang PAGCOR, kahit piso.
Aha. So yun po na pag-usapan, Chair, no mention of anything about the piece of land kung saan nandun yung POGO.
Yun po, wala na pong iba. So, wala po, wala po, wala po, wala po yun.
Oho.
At permi ko po sinasabi, hindi niya po naman kami prene-pressure, nakiusap po siya, nakikiusap po siya ng mga pagkakataon na yun.
Okay, at least malinaw po.
And there was no mention about whirlwind. Ah. Wala pong, hindi po kasama sa usapan yun.
Yes. Opo, malinaw po, malinaw. Chairman, maraming salamat po sa panahon binibigay ninyo sa Unang Balita. Thank you, sir. Good morning.
Maraming salamat din po sa pagkakataong makapagpaliwanag at magandang umaga po sa inyong lahat. Gayon din sa inyong mga nakikinig na mga fans ninyo.
Nakausap po natin PAGCOR Chairman Alejandro Tengco at sisikapin po namin kunin ang pahayag ni Attorney Harry Roque tungkol sa mga nabanggit tungkol sa kanya.
Sa gitna ng maraming issue na hinaharap ng bansa, nananatiling positibo pa rin ang mga Pinoy noong 2023 ayon sa isang pag-aaral. At live mula sa Pasay, may unang balita si Bea Pinlac. Bea, ikaw ba, do you have a positive disposition in life and why?
Nako, Maris, always yan. Dahil syempre sa mga katrabaho natin na positive vibes din. Pero mga kapuso, pasok ang mga Pilipino sa mga may pinakamataas na positibong emosyon sa buong mundo.
Ang teacher na si Francis, panay raw kayod lalo't naiwan sa Romblon ang kanyang dalawang anak. Sa kabila nito at ng iba pang problemang kinahaharap niya, araw-araw pa rin niyang pinipili na manatiling positibo.
Positibo akong tao. Kung ano man yung mga struggles, ang mga na-encounter ko everyday, na hindi naman natin maiwasan yon, katulad ng mga financial, mga ganon, na-overcome ko by means of praying.
Positibong emosyon din ang nangibabaw sa ilan pang nakausap namin. Tingin nila, may domino effect ang emosyon sa kabuuan ng araw ng isang tao.
Kasi gano'n naman po talaga lagi ang buhay, dapat lagi positive lang tayo.
Siyempre, kapag kasi nagpadala ka lang sa negative, parang wala namang mangyayari eh. Tsaka parang mas lalo kang madadown, tsaka yung mental health mo is at risk din.
Life is a choice and happiness is a choice. So, kung malugmok ka sa isang problema kung saan puros negative, walang mahihinatnan yung buhay mo.
Sa 2024 Gallup Global Emotions Report na isinagawa noong 2023, 82% ng mga Pilipinong respondent ang nagsabing nakaranas sila ng positibong emosyon isang araw bago isinagawa ang survey. Mas mababa ito sa 85% noong 2022. Gayunman, kabilang pa rin ang Pilipinas sa top 10 na bansang may pinakamataas na Positive Experience Index sa buong mundo. Para kay Mang Lamberto, hamon ang manatiling positibo sa gitna ng lumalalang hirap ng buhay.
Yung gastusin sa pamilya, gano'n. Yun ang araw-araw. Tulad ko ako, kararating ko lang, taga Nueva Ecija ako, dito pa ako naghahanap buhay dahil nga sa problema sa gastusin sa araw-araw.
Maris, karamihan sa mga nakausap nga natin dito, problemado sa pera. Pero sabi nga nila, stay positive dahil bawal ang negative. At yan ang unang balita mula rito sa Pasay, Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.
Ginunita ang ikawalong anibersaryo ng pagkapanalo ng Pilipinas sa Permanent Court of Arbitration laban sa China. Sabi ng Department of Foreign Affairs, ang Arbitral Award ay patunay ng commitment ng Pilipinas na sundin ang rule of law at mapayapang pagresolba sa mga isyu sa South China Sea sa kabila ng mga insidente ng harassment. Pinagtitibay raw ng Arbitral Award ang United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS at nagbibigay proteksyon sa karapatan ng Pilipinas at mga Pilipino. Nanawagan naman si US Secretary of State Antony Blinken na dapat sundin ng China ang arbitral ruling at itigil ang mga delikadong aktibidad sa South China Sea. Binigyan din ni Blinken na batay sa arbitral ruling, walang basehan ang pag-aangkin ng China sa mga lugar na sakop ng Exclusive Economic Zone at Continental Shelf ng Pilipinas.